Naglinis kami ni Peter ng bahay ngayong araw. May mga bisita kaming paparating kaya nag-general cleaning na din kami. Actually, kahapon din naglinis na kami. Pero since may toddler kami dito sa bahay, ayan, makalat ulit. Pero tumutulong din yun si Noah kapag naglilinis kami. Gusto niya siya yung gagawa kaya inaagaw niya sa amin yung panglinis. Naisingit pa nga namin tong pagkukulay ng buhok. Nakita kasi ni Peter yung pangkulay ko dito habang naglilinis siya. Kaya sabi niya kukulayan niya na daw. Pati nga kilay ko kinulayan din para daw pantay yung kulay sa buhok ko. Buti na lang din supportive tong asawa ko pagdating sa mga ganito. Hindi ko rin kasi ito magawa kapag andito si Noah dahil aagawin niya to sa akin at gusto niya siya rin magkukulay. And since wala siya dito sa bahay ngayon, nasa kindergarten siya, ayan, nagkaroon ako ng time. Slowly getting back on track na rin ako ngayon tulad nung dati kasi kahit papano nakakapag-adjust-adjust na si Noah dun sa kindergarten. Kaya magkakaroon na rin ako ng time to do other things like work, personal, and other family matters at iba pa. Super thankful din ako kasi napaka-supportive nitong asawa ko, lalo kapag may mga bagong bagay akong gustong subukan. And one thing na na-realize ko about our marriage is yung communication. Napakahalaga pala talaga nun. Lalo kapag nagkaanak na kayo at during postpartum period. Kasi ang daming nagbabago, lalo sa part ng nanay. Kaya mahalaga na may supportive and understanding kang partner. And going back dito sa paglilinis namin, ayan, pasensya na may plastic yung ulo ko. <laughs> Pero binanlawan ko na rin. Tapos si Peter yung nagtuloy ng paglilinis dito sa sala. Ito yung resulta ng pagkukulay na ginawa ni Peter kanina. Kumulay din naman siya. Ayan, mukhang fresh na ulit. Tapos balik na ulit sa paglilinis habang si Peter naman nagpe-prepare kasi susunduin niya na yung mga bisita namin. Darating kasi yung mga biyanan ko galing Poland, kasama rin yung tito at tita ni Peter, bibisita dito. Kaya excited din kami, especially for Noah, kasi makikita niya na ulit yung lolo at lola niya sa Poland. May mga bago na ulit siyang kalaro. And speaking of Noah, ayan, sinundo ko na rin siya from kindergarten. Minsan naglalakad kami pauwi dahil malapit lang rin naman at saka para mas maging familiar siya sa daan. Medyo tumatagal nga lang ng kaunti kasi ini-explore niya pa yung mga nakikita niya sa daan tulad nitong mga damo. Pero ito talaga yung nagpapaganda ng moment, kaya natutuwa ako kapag nakikita siya nag explore. Hindi nga ako makapaniwala dito na yung baby namin naglalakad na pauwi. Ang bilis talaga ng panahon. O siya, hanggang dito na lang muna. Thanks for watching. Ingat!